Kumusta, KaTrivia PH? Sa episode na ito, tatalakayin natin ang isa sa pinakakontrobersyal na teorya tungkol sa mga Anunnaki. Ang kanilang sinasabing papel sa paglikha ng mga tao. May mga naniniwala na ang Anunnaki mismo ang lumikha sa ating lahi, ngunit ang tanong ay bakit? Para saan nila ginawa ang mga tao? Ayon sa Sumerian mythology, ang mga Anunnaki ay pumunta sa Earth upang minahin ang ginto. Ngunit sa kanilang pagdating, napagtanto nila na ang pagmimina ay isang mahirap at matrabahong gawain. Sa halip na sila mismo ang maghukay, napagpasyahan nilang lumikha ng isang bagong uri ng nilalang na makakatulong sa kanila sa kanilang layunin. At dito sinasabing nagsimula ang kwento ng tao. Sa mga ancient Sumerian texts, may mga kwento ng mga Diyos na nagtipon-tipon upang lumikha ng mga manggagawa, mga nilalang na magmimina at gagawa ng mga mahihirap na gawain para sa kanila. Pinaniniwalaan ng ilang mga eksperto sa pseudoscience na ginamit ng mga Anunnaki ang kanilang advanced na kaalaman sa agham upang i-modify ang mga genes ng sinaunang primates, at mula dito ay nilikha ang unang mga tao. May mga kwento rin mula sa Sumerian texts tungkol sa mga eksperimento ng mga Anunnaki sa paglikha ng mga bagong nilalang. May ilan na hindi naging matagumpay, kaya't nagkaroon ng paulit-ulit na proseso hanggang sa makalikha sila ng nilalang na may sapat na kakayahan para sa kanilang mga layunin. Mula dito, nagmula ang unang mga tao na tinatawag na Adamo. Ngunit bakit nila tayo tinawag na Adamo? Ayon sa mga Sumerian records, ang Adamo ay isang termino na nangangahulugang tao. Ayon sa ilang teorya, ito ang pinagmulan ng pangalan ni Adam sa kwento ng Biblia, ang unang tao. Kaya, may posibilidad na ang ating mga sinaunang mito at kwento ay may mga pagkakahawig o koneksyon sa mga kwento ng mga Anunnaki. Ngunit ang malaking tanong, totoo ba ito? Walang matibay na ebidensya na nagpapatunay sa teoryang ito, ngunit ang kwento ng Anunnaki at Adamo ay nagbibigay ng kakaibang pananaw sa ating pinagmulan. Kung totoo nga ang kwento, ano ang implikasyon nito sa ating pagkaunawa sa ating kasaysayan at sa ating lahi?
Sa susunod na episode, aalamin pa natin ang tungkol sa mga impluwensya ng Anunnaki sa iba pang aspeto ng sinaunang sibilisasyon. Totoo nga kaya na sila ang nagdala ng kaalaman at teknolohiya? Kung interesado kang malaman ang susunod na kabanata, huwag kalimutang i-like ang video na ito, mag-subscribe, at i-click ang bell icon. Kaya't abangan ang susunod na kwento dito lang sa KaTrivia PH, kung saan ang bawat episode ay puno ng kaalaman at misteryo.